Kinakailangan pa ba sa isang ma'mum na magbasa ng Suratul Fatiha kapag siya ay nagdarasal kasama ng imam? Unang-una po na dapat nating malaman na ang sala kapag ito ay hindi malakas ang pagbabasa ng imam ay obligado po sa isang imam at saka sa isang ma'mum na sila ay magbasa ng Surah Al-Fatiha dahil ito po ay haligi ng sala. Ngunit kapag ang pagbabasa ng imam ay ito po ay malakas katulad ng Salatul Fajr, ay nahati po ang pananaw dito ng ating mga ulama. Ang ibang mga ulama ay kanilang sinabi na obligado pa rin sa ma'mum na magbasa ng Suratul Fatiha. At ang ibang mga ulama naman ay kanilang sinabi na sapat na ang pagbabasa ng imam. Ngunit ang pinakamalapit po sa sunna ay magbasa po tayo ng Suratul Fatiha pagkatapos magbasa ng imam. Dahil ito po ay nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi na huwag kayo magsasalita sa sala maliban kung ang inyong sasabihin ay ang Suratul Fatiha.